Ako ay tulad mo. Ngunit ginawa niya sa kalokohan kaya dinaan sa garing kasangka-sangka sa isang
Eh, pwede kong hilingin sa iyo na si Ruth iiwan mo.
Isang kahilingan. Ay kaharapin niyo ang senyal ng
Pwede ko po naman malaman kung anong pangalan niyo.
Sa naman kalokohan ng tatay. Ano dito?
Ang ano pa yun? Senyor Santo Niño, pakita sa bukal.
Ha?
Senyor Santo Niño.
Ano nga ang ano niyang ina ina?
No?
Nangyari?
Hmm?
Mm.
Okay ka na?
Okay ka na?
Magsabi.
Tubig naman.
Hindi, tatay natin ito.
Mga niya.
Mama, may magulang pa to?
Mama niya. Oho.
Anong kasalanan sa'yo ng magulang nila?
Binigay ko sa kanya ang liwanag, ngunit ginamit niya sa kalokohan.
Magagamot na ang magulang nito?
Yung ina niya may alam din ng kaunti. Tapos yung lolo niya.
Kayo po ba ano? Ano pong Ano pong
Ama niya.
Binigay ko ang liwanag.
Liwanag ka pala, ay di.
Ko ang liwanag, ngunit nilagay niya sa kalokohan.
Ah, okay.
Siya ang nagdusa kapag hindi kanila iharap sa akin ang kanyang anga. Nagdusa ang anga niya sa kawalan niya ng kaliwanagan ng kanyang mata. Dahil sa kanya, nang dahil kay Ruth, buhay pa siya hanggang ngayon.
Oh, parang si Ruth ang sumalo. Bakit si Ruth ang kailangan magdusa?
Ay isang gabay lang sa kanyang simula sa buhay.
Agabay. Bakit si Ruth?
Ngunit si Ruth ang kapalit at kahilingan dahil sa kapangyarihan ibinigay ng kanyang ama. Ngunit ang ama niya ang gumawa ng kalokohan. Si Ruth ang magdusa.
Ang dudusa.
At ang susunod na henerasyon ay ang kanyang bunso ang gusto kong humingi.
Babae.
Dahil si Dorothy Rose ang papalit sa kanya sa pagdating ng 18 yung saka ko pahingahin si Ruth.
Bah,
Sino po ba kayo?
Dahil sa kalokohang ginawa ng kanyang ama, ipinatay niya ang lahat ng kabataan sa sinapupunan ng mga ina.
Nagpapaagas.
Dahil sa kanya ay kay Ruth ang lahat ng kahihiyan.
Sino kaya?
Anong pwedeng gawin para iwan mo si Ruth?
Kausapin niyo si Manuel Senior Manuel.
Anong gagawin?
Siya ang susi ng lahat.
Manuel Senior.
Kausapin mo ako, siya ang susi ng lahat.
Sino yung tatay niya?
Sino si Manuel Senior?
Siya ang malaking kaugnayan ni Ruth.
Malaking kaugnayan.
Siya ang tunay na ama ni Ruth.
Pangalan?
Ayun, tunay na ama ni Ruth. Yung tunay na
Yung ama, tunay niyang ama.
Siya ang may kasalanan, tapos si Ruth ang nagdusa.
Dahil yun ang iyong kakalit sa kapangyarihang iyon.
Ay, parang ibininta ng kanyang ama to. Parang bininta daw yung kapalit, ganyan.
Kumbaga,
Pabibigyan ka ng kapangyarihan, tapos kapalit.
Saka sama-sama ginamit, hindi sa liwanag.
Bago ka mangyari ang lahat sa henerasyon kay Dorothy Rose, kunin ninyo ang dapat mangyari para hindi magdusa ang henerasyong darating.
Ano ko lalo? O, paano ang ating gagawin? Dapat paano mo iiwan si Ruth? Kakausapin mo yung tatay niya o no?
Kayo ang hangarap sa kanya upang mailabas ang sumpa sumpa.
Ano sino sino ba ako?
Hindi ating ilapit para ma-record natin.
Si Manuel Senior.
Manuel Senior, ah.
Dahilan ng lahat.
Manuel.
Dahil sa ibinigay kong kapangyarihang liwanag, ngunit iginamit niya sa kalokohan ang lahat.
Liwanag?
Ako ay tulad mo. Ngunit ginawa niya sa kalokohan kaya dinaan sa maraming kasuka-suka sa isang
Eh, pwede kong hilingin sa iyo na si Ruth iiwan mo.
Isang kahilingan ay kaharapin mo ang senyor na iyan. Ako ang maliit na Senyor Santo Niño ang nagpakita sa bukal sa kanyang ama.
Senyor Santo Niño.
Ngunit ang Senyor Santo Niño nilagyan niya ng sungay dahil sa pagwawalang hiya niya sa mga taong nangangailangan ng walang karapatan sa mundo.
Ayun.
Ngayon, ang gusto kong mangyari, gagawa ng lahat.
Anong
Kaharapin mo ang Senyor at siya lang ang susi.
Ang tatay?
Kuya!
Sige, sige. Sige, sige, sige.
Laki loob, laki loob.
Kasan na ano.
Gusto mo tapos
Wala na?
Dire-diretso.
Ilan pa?
Manggagamit na yung ama niya. Yung ina niya, marunong din. Pero hindi ko alam na ganun pala nangyari sa kanya.
Sige naman kalokohan ng tatay. Ano dito?
Ang ano pa yun? Senyor Santo Niño, pakita sa bukal.
Ha?
Senyor Santo Niño.
Yun nga ang ano ng ina ina.
Hmm?
Nangyari.
Hmm? Okay ka na?
Okay ka na? Tubig naman.
Hindi, tatay.